Okay, pamot, mainit. Sum na.
Masarap naman.
<laughs> Di ba mananatinik na masarap na. Sum na sum ka dito. Di nga, masarap. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay magluluto po tayo ng ulam at ang ating pong lulutuin ay dinuguan. Kanina po ay bumili po kami ni Mama ng 1 kilong baboy dito po sa may kalapitan dahil mayroon pong nagkatay, ayun po. Kami po ay humingi ng dugo dahil nakakamiss po mga kadilag ang ulam na dinuguan. Parang ang huli kong tikim na yun ay <laughs> last year pa. Or siguro yung mga ilang buwan na din ang nakalipas mga kadilag. Kaya yun, ako po ay magluluto mga kadilag ng ating dinuguan. Bago po ako magluto, kukumpletuhin ko muna yung mga ilalagay ko sa ating dinuguan. At aba, ha, narito si Kuya Bo. Anong nagagawa mo?
Wala.
Wala. Ako ay magluluto ng dinuguan. Nasamahan daw po niya ako sa pagkuha ng salay. Ayan, dito po kami sa may tapat ng bahay po namin kukuha ng salay sa harapan. At si Boy nagduyan na dun ah. Ako na lang kukuha, Bo. Luluto kami ng dinuguan. Ba, nakay dito gabot na ang ko. <laughs> Nakikalbo na dito, Bo, ang salayhan eh. Tayo sa kabila. Medyo manipis na diyan. Ito po yung tinanim ko mga kadilag. Kukuha tayo ng isa lang. Isa-isa lang at tinitipid-tipid ang salay. <laughs> Oh. Ayun. Okay na po ito mga kadilag. Bo, nakakuha na ako. Diyan ka na lang muna. Magduyan ka ha. Tatambay po muna diyan si Bo. At ako'y magluluto na.
Narito na ulit ako sa kusina mga kadilag. At naisip ko nga pala mga kadilag, dati nakatikim ako ng dinuguan na may gata, ay plano ko sanang lagyan. So dahil isang kilo lang iyon, ay isang niyog lang ilalagay natin mga kadilag. Ayan, at nakakuha na ako ng isang niyog na maliit mga kadilag. So akin na yung tatapasan para mamaya dire-diretso na pagluluto. Napakatalab naman ito ngayon. Nagpapawisan na po ako sa pagtatapas pala ang niyog. Maliit lang naman tong niyog na ito, tamang-tama lang. Oh, tapos ay bulok pala ito, hala. Malas. Nakay bulok. Ay, bulok! Ayan mga kadilag. At bali ito po yung karne. Yan po yung sariwang sariwa dahil kakakatay po na yan kanina. So yan po yung 1 kilo. Tapos po ito po yung nahingi na dugo. Ayan mga kadilag. Bali yan ay nahugasan ko na din pero yan ay akin pang hihiwain. Kung tanot pwede naman palang hindi lagyan ng gata ay kumuhan pa ng niyog. Nagtapas-tapas pa. <laughs> Pero okay na din yan mga kadilag. Pwede naman talagang hindi lagyan ng gata ng niyog ang ating dinuguan. Ayan mga kadilag, at ngayon po ay hihiwain na natin ng karne. Ang ating karning baboy. So yung ating karne ay may buto. Pero okay lang yan. Kami mga kadilag ay bihirang magkarne. Karning baboy. Madalas ang ulam namin ay isda. Kaya yan, kumbaga ito'y isa rin sa namis, kaya ito ang ating lulutuin. Lalo na ang recipe na dinuguan. So hiwain lang natin mga kadilag.
Tapos ko nang hiwain mga kadilag yung karne. So, yung pong malalaki ayun po ay mga buto. Hindi ko po tatanggalin mga kadilag yung buto dahil yan po yung malasa din. So, yan. At ngayon naman mga kadilag ay mga rekados naman ang ating hihiwain. Unahin na natin tong sibuyas mga kadilag. Naman natin mga kadilag ay ang bawang. Ayan mga kadilag, at ngayon naman ay ang salay. Bitbitin na din po natin. Ito po yung nahugasan ko na. Ayan mga kadilag, at nakaredy na po ang ating mga ingredients sa ating lulutuing dinuguan. Una po nating ilalagay mga kadilag ay ang ating luya. At ang sunod na po mga kadilag ay ang sibuyas. Pagkatapos ng sibuyas mga kadilag, isunod na din po natin ang bawang. Sa kabila ay nakasaklang na din ang sinaing. Ayan, pwede na po nating ilagay ang ating karneng baboy mga kadilag.
So ang ating karne ay atin na ding sinangkot siya. Ayan mga kadilag, at lagyan po natin ng asin. Ating pong takpan at isimmer. Ayan mga kadilag, at ito ay nasimmer na natin. Kaya ay naglalangis-langis na. <laughs> Laki ng buto mga kadilag. Hindi ko na tinanggal. At ngayon mga kadilag ay lalagyan na po natin ng tubig. Ayan po. Yan po yung magiging sabaw ng ating dinuguan. Lagay na din po natin ang ating salay na hindi tinipid sa dahon. <laughs> Napapatawa si Chloe na nasa kalapit ko ngayon. Ayan. <laughs> Hindi ko na tinanggal yung kuwan, Chloe, yung dahon-dahon. Para kasama sa lasa, dagdagan pa natin mga kadilag ng kaunting tubig. Lagyan na din po natin mga kadilag ng paminta. Tapos mamaya na lang natin i-adjust ang lasa niya. Tapos mamaya na lang natin ulit dagdagan ng asin kapag kulang pa mga kadilag. Dahil ito ipapalambutin muna natin, pakukuluin. Takpan natin mga kadilag. <laughs> Yung takip ay kuwan, malinggit. Ayan mga kadilag, at kulong-kulo na ang ating baboy. <laughs> Yung salay tatanggalin ko na din mga kadilag. Amoy na nini yung salayhan eh. Mabango.
Bango.
Si Chloe po ay naririto. Tanggalin ko na mga kadilag itong salay o tanglad. Amoy na amoy na po ang ating salay.
Bango?
Ayan mga kadilag, dahil kulong-kulo na ang ating karne. Ayan, ating papahinaan ng kaunti yung apoy. Dahil ibubuhos ko na yung ating dugo ng baboy.
Dugo.
Mahigit yung dugo ay hindi nagbuo-buo. Siguro ito nilagyan na din ng suka ng nagaan. So, pagbubuhos mga kadilag ay ating halu-haluin.
Ayan. Mukha na siyang dinuguan nini. Pero syempre, hindi pa yan luto. Dagdagan na natin itong ng kaunting paminta pa. Buhos na natin yung natitira. Pakukuluin lang natin mga kadilag, tapos ay ating titikman kung siya ay sakto laang sa lasa o medyo matabang dahil nga nilagyan natin siya ng tubig. Tapos maya-maya lalagay na din natin yung suka. Dahil masarap sa dinuguan mga kadilag, ang gusto namin ay yung medyo maasim-asim. Saka nga sana yung may gata ay kaya nga lang ay hindi naging okay yung niyog. Pero okay na din yung ganayan mga kadilag, yung walang niyog. So yan. Konti na lang, makakakain na. So yan, bago ko pala makalimutan, ilalagay ko na din tong sili para maluto mga kadilag. Ayan. Ito ay first time kong lutuin mga kadilag ang dinuguan. Naalala ko dati, ito ay isa sa paborito kong ulam, lalo na pagluto ni Nanay Nina, yung lola ko. Yung nanay ni Papa mga kadilag. Kasi si nanay wala na ngayon. Namiss ko tuloy bigla si nanay. Ayan, kulong-kulo na mga kadilag. So bago ko lagyan ng suka, ay iyan ay natikman ko na mga kadilag ay medyo matabang. So lalagyan po natin ng asin. Ayan mga kadilag. Kuluan na ang ating dinuguan. Lagyan na natin ng suka. Kaunti laang po. Oop. Ayan, okay na. Dalawa lang. Paiiga-igahin lang natin yan mga kadilag. At mamaya eh, pwede nang kumain. Ayan mga kadilag. Lalagyan natin ng asukal. Ito ay pang-balance. Hindi ganayong ka dark nini. Gawa ng kakaunti yung dugo.
Pero basta't iyay dinuguan. <laughs> Paiga-igahin lang natin ng kaunti. Ikaw muna, Nini. Oh, tikman mo muna. Okay, pamot. Mainit. Sum na.
Masarap naman.
<laughs> Di ba man na titikman ay masarap na. Sum na sum ka dito. Di nga, masarap.
Sarap.
Nagtitikiman yung dalawang magtita.
Ayos na.
Masarap.
Ayos na.
Masarap pa yung may sabaw.
<laughs> Masarap may sabaw.
Okay na ito.
Chef Chloe.
Okay na yan. Tama na, Chloe.
<laughs>
Patay mo na.
Oh.
Ano na sabaw?
Ayan mga kadilag, at ito po ay okay na. Approve kay Chloe at saka kay Mama. Patay na natin ang apoy. Dahil sabi ni Chloe masarap, may libreng ulam si Chloe. <laughs> Ito na po ang ating dinuguan. Yan, medyo maputla. Pero okay na din yan. Lasa na din naman siyang dinuguan. Dahil kakaunti yung dugo. Kasi ito yung bibigay ko kay Chloe, mga kadilag. Oh, Chloe.
Thank you.
Yan, Chloe. Dahil si Chloe,
Nakapag-review pa ako ng ulam.
nakalibre ka pa ng ulam. Si Chloe matyagang naghihintay sa pagluluto.
Thank you, Kadilag.
Sige, kain ka na din. Ayan mga kadilag, at nakahain na po. Ako po ay nagkuha na ng aking kanin mga kadilag. Kami po ay kakain na nila mama mga kadilag. Thank you Lord sa ating pagkain for tonight. Ako po ay kukuha na ng aking pagkain. Ang aking pong tripod ay sira mga kadilag. Kaya hindi ko maiayos. Kain na na.
Kakaunti pag walang gulay yan.
Dapat sana pala nilagyan natin, no? Kasi wala tayong makitang. Pwede din mga kadilag na lagyan ng puso ng saging dito sa amin ng dinuguan. Minsan nilalagyan na.
Ito na, tita.
What? <laughs> Wow! May doon ding dala si Chloe. Ano yan?
Sinantol.
Wow!
May kapalit.
Thank you. Palitan yarn. <laughs> So yan mga kadilag. Mukha ko lang napapakita ko yung aking tripod ay sira. Hindi maipatong kaya. Matikman nga ang dala ni Chloe yung sinantol. Parang masarap ito at madaming taba-taba. Eh. Natikman man mama sinantol nila Chloe.
Maasim.
Masim.
Sila Talambo naman, mga kadilag. Si Talambo ay nasa tabing dagat ata. Ha? Mm.